Ako si Ka Inel, na nangarap maging sikat. Kaya ngayon, sinisimulan na magpasikat. So, simulan na natin, guys. So, ayun, gusto daw sumali ni Bella. Kaya isama natin. Umaga na naman. Umagang gigising. Kaya ngayon, maglilinis naman ulit tayo ng baboy. Para yumaman tayo. Ganun lang yun. Biro lang. Isa lang dyan ang akin. Yung lahat ng nakikita niyong baboy, hindi yan akin. Nagpipiling akin lamang. <laughs> Biro lamang. So, ayun na nga. Nagpapatuloy ko lang ng paglinis. Nagwawalis ako, tinatanggal ko yung mga dumi. At saka, pagkatapos niyan, eh, papakainin na. At sa paglilinis nga ay dapat ay laging pulido para laging ligtas ang ating mga baboy at para hindi na rin magkasakit. Tapos na nga tayo maglinis, kaya pakakainin na natin ang mga baboy para busog-lusog at para madaling lumaki. Mabenta kaagad. Pera na naman! Ayun. Kain lang kayo. Ayun oh, lalaki na guys oh. At ayun, kinulang yung pagkain kaya kumuha yung aking buddy na pakain ulit para naman talagang busog na busog. Ayun lang guys. Bye bye guys. Natapos na tayo.